Ang display lang naman yan.
Ano ba, bilog?
Ano pinagkakaguluhan niyo dyan tatlo?
Ay, oh, pre, oh, pa.
Vlogger mo ulit, vlogger mo ulit.
Pakuha mo yun, yun. Yun, oh. Yun. Yung parang kastanyas. Puro bilog yun, ah.
Ayun, buksan mo yung loob.
Oo. Oh. Ayun, hinog na, oh.
Bakit inaawa niyo yung artista ko dyan?
Yun, oh.
Ayan. Tutulungan yung dalawa.
Hindi. Gawa nga ito, nahingi no bunga.
Wala, kablog yan, oh.
Ha?
Vlog.
Ah!
Ang
<laughs>
nahingi ng bunga.
Grabe.
Kiss mo muna, pre. Kiss mo muna.
Kiss mo nga yung ulo, pre. Grabe.
Na, oh,
Ang
Yan, yan, yan.
ayaw, ayaw.
init eh. Basahin mo nga ng laway mo para lumamig-lamig naman.
Ang pangit ng tangina mo eh.
Ginawa, ginawa. Hindi mo rin ba? <laughs>
<laughs> Gagi.